Inatake ng matinding nerbiyos ang kapamilya aktres na si Kim Chiu nang kunan ang mga love scenes niya kasama sina Paulo Avelino at JM De Guzman para sa teleseryeng "Linlang." Aminado ang aktres na talagang ibang-ibang Kim Chiu ang mapapanood ng kanyang mga fans dahil for the first time ay gaganap siya bilang asawa ni Paulo na may kabit, to be played naman by JM. Say ni Kim, ito na ang pinaka-daring at pinakamatapang na proyektong nagawa niya mula nang mag-artista siya at hindi talaga niya naisip na gagawin niya ito sa kanyang whole acting career. Pag-amin pa ng dalaga, talagang nagduda siya kung kakayanin ba niya ang mga nasabing eksena, pero dahil na rin sa tulong ng kanyang co-actors and directors, nagawa naman niya ito ng bonggang-bongga. Samantala, ipinaliwanag naman ni Kim ang pinanggagalingan ng kanyang karakter sa serye bilang isang misis na nagloko at pumatol sa kapatid ng kanyang asawa na ginagampanan nga nina JM at Paulo. Say ng aktres, hindi niya hinuhusgahan ang ginawa ng karakter niya sa serye basta ang paniniwala niya ay kapag nagmahal ang isang tao, hindi na niya alam kung tama o mali ang kanyang ginagawa.
Ang babae naman, ang gusto niya lang naman sa buhay is atensyon, pagmamahal, oras, and security. Yun lang naman ang importanteng dapat maramdaman ng isang partner or ng isang wife. Kung kulang, maaaring makakagawa siya ng mga bagay na hindi niya gusto, pero nahanap niya yung kaligayahan niya sa ibang bagay. So it's just a matter of choice and decision.
At yan ang Bandera Chika natin today.